So, what's up mga keepers? Good morning. Yan, tapos lang natin mag-alis ng mga poop nila para ma-maintain natin ang water quality sa ating mga isda. Yan o. And bukas naman, linggo, is magdadagdag tayo ng mga tubig na binawas natin dito. Then lagay tayo ng asin. Yan, matik, hindi dapat natin kalimutan maglagay ng asin kapag nag-water change tayo mga bossing. Yan yung mga kinasanayan ng mga old fish keeper mga bossing. Maglagay ng asin kapag nag-water change para iwas sa mga sakit-sakit. Yan, pakita natin mga isda natin dito. Yan o, kapag dito ka talaga oh. Gaganda kapag malinis lang yung lagayan nila kapag walang poop. Yan. Mamaya makakadami na naman yung poop kapag nagpakain tayo ng gel food, kasi ang gel food is kapag kumain sila is tinatain nila agad, mabilis matunawan. Yan yung kinagandahan sa gel food naman. Yan o, kaya tataba ng isda natin. Yan o, lalo to oh. May mas mataba pa yan sa golden zebra natin. Ito, sold out na to mga bossing. Ship to Catanduanes yan o. Binigay lang natin sa murang halaga. Kita nyo naman kung gaano ko quality oh. May isang veil tail pa, male. Kaya yan o, 12 piece yan in order sa atin. Naka-quarantine na yan. Ship natin yan sa Lunes. Then ito naman yung ginagamot natin na may anchor worm. Then ito. Gawa natin video kung paano tayo yung by step by step dito sa paggamot ng anchor worm. Kasi may pang deworm na tayo dyan eh. Kahapon, na-post ko na yung pang deworm natin. Sa 24 hours is mag-water change ka 50% kapag naglagay ka nun. Kada 5 gallon is 1 scoop. Ito, 2 scoops to kasi 10 gallons to tansya ko. Then ito, 1 scoop lang. Kaya ayan, mamaya mag 50 water change tayo dyan. Namatay yung male natin dito. Oh. Baka naman dyan may gusto bumigay ng yellow glass belly. Yan oh, namatay yung male natin. Di pa natin na set up yung isda natin dito. Yun oh, yung isda natin nasa gilid lang. Baka bukas ma-set up na natin dito. Wala na kasing gagawin si mama kaya papatulong tayo. Hindi natin yan kaya mag-isa. Sisemento yan din gaya nito, yun oh. Dito lagay natin yung stand. Ito yung mga fry natin, oh. Dami. Ito pa. Kaya kailangan natin bumili ng bagong malalagyan kasi malaki-laki yung ito natin dito. Yun oh. Mga fry, madami-dami yung mga fry natin. Kaya bumili ako ng stand pa doon. Paglalagay natin ng mga fry kapag lumaki na. Yan. Ito, akre natin. Meron din tayo dito mga quality guppies. Akre. PKB, yung tataba. Lulusog talaga oh. May red eye din tayo. Mga naghanap red eye, wala pang pour out. Abang lang kayo kapag mga months pa to. Wala pa kasi tayong pour out eh. Mga juby lang kinuha natin. Sa PKBM natin, lalaki na oh.
Yan, yun na lang yung mga PKM na tira natin. Kaunti na lang, nasa 30 plus na lang. Siyempre, may redhead trico rin tayo dito. Mga kahanapan sa mga ito natin yun, oh. Ito yung male na isa. Ito yung apat, oh. Kinuha ko itong isa para sa orange na ulo. Then ito naman sa mga na sa light base yan, oh. Ito naman yung marble natin. Yung dirt choco natin, oh. Nabubuli. Ang ganda talaga ng marble natin. O tinatawag na zebra. Yan, oh. Ito yung pinakamalaki natin na golden zebra. O yan, oh. Tagal mag-drop. Si Big Mama. Tagal mag-drop ni Big Mama. Ano. Tumago pa nga. Kaya yan. Ito yung isda natin, oh. Set up natin to bukas. Dun, lipat na natin dun para maganda na tingnan. Then yung mga ilaw dito, ilipat ko na dun para dun na lang yung ilaw natin. Maganda na tingnan, hindi na dito sa ito. Kapag mayroon naman, dito na lang natin lagay. Ito lang yung setup natin dito sa backyard natin. Medyo magulo pa kasi hindi pa tayo tapos maglinis. Yan. Mas maganda to kapag natapos na natin ma-set up dun. Then makuha na natin yung aquarium para malagyan na natin ng agad ng isda. Kaya yan, oh. Isda natin dito. Kaya isang bagsak muna. Kamalman. Then don't forget to like and share. Then follow para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys.